So ngayon guys, ito na yung sagot sa mga nagtatanong kung ilang pasyente ba talaga yung hawak namin doon sa nursing home na aming pinagtatrabahuan. At ilang oras yung duty namin bilang isang nursing aid. So doon, sasabihin namin sa inyo, na sa inyo na yan kung maniwala kayo o hindi. At ito ay based lang sa experience namin doon sa nursing home na pinagtrabahuan namin. 18 yung hawak naming pasyente sa isa sa amin. At yung hawak namin na kwarto talaga is 3. So yung tatlong kwarto, ang laman niyan, ang bawat kwarto ay 6. So 18 lahat. So ang gagawin mo dyan sa 18 katao, so unang-una niyan sa umaga ay paligo. So sa paligo, tulong-tulong kayo, may kasama ka, may partner ka magpapaligo doon sa tatlong kwarto na yun. At yung kwarto na yun, pag meron kang hindi nyo kayang dalawa, kailangan nyong magtawag ng isa. So, pwede kayong magtawag ng isa para tumulong sa inyo. So, sa paligo, tulong-tulong kayo, walang mapabayaan doon. At pagtapos niyan, ilabas sila lahat sa labas. So, doon sila manood muna sila ng TV at mag-antay sila ng 11 o'clock kasi 11 o'clock yung kainan nila. So, after that, 11 o'clock, after nila kumain, sa'yo na yun. Ikaw na magbalik noon sa kwarto, ikaw na magpahiga nila sa higaan, at i-plaster mo sila doon. At merong mga pasyente na mga pasaway, na sobrang likot, na kailangan mong itali kasi dapat maingat ka sa ward na hawak mo kasi merong mga iba na tatalon sa higaan nila. So dapat bantay ka at alerto ka. Di pwedeng papetiks-petiks ka. At pagdating ng alas 2, ilalabas mo na naman sila. Ang gagawin mo dyan, magpalit ka ng diaper. Ihahanda yung wheelchair nila. Pagkatapos mong palitan ng diaper at ihanda mo yung wheelchair nila, lagyan mo ng tubig, lagyan mo ng tissue nila or kailangan ng towel na gagamitin nila, dadalhin mo sa labas para hindi ka pabalik-balik kung ano yung kailangan nila doon. So, ilagay naman sila ulit sa labas, manood naman sila ng TV doon. So, kailangan mabilis yung kilos mo kasi marami kang papalitan na pasyente. Dapat alas 3, tapos mo na yan mailabas doon sa lobby para manood na sila ng TV at maghahanda ka na naman ng pangmerienda nila at painumin mo sila ng tubig, asikasuhin mo sila kung ano yung kailangan nila doon. At swerte ka kapag Matapat ka sa ward na yung mga pasyente ay nasa hospital at yung iba ay naglalakad pa, kaya pa nilang kumain na sila lang, kaya nilang bumalik sa kwarto na sila lang, hindi pa sila nagda-diaper, kaya nilang mag-CR, o swerte ka dyan. Pero pag matapat ka sa ward na punuan talaga, tapos lahat yan nakabedridden, lahat papalitan mo, masasabi ko din sa'yo na napakamalas mo dahil pagod ka talaga dyan ang mangyayari sa'yo. Kasi sa pagpapagatas naman, ibang naka-assign doon sa pagpagatas. Hindi ka na magpapagatas doon sa mga pasyente mo, nasa ward mo na naka-NGT dahil ang magpapagatas noon ay iba. Siya, ang assign niya that day is magpapagatas lang sa mga naka-NGT. Tapos meron din siyang dalawang kwarto lang na hawak niya. So, pero sa bago lang naman talaga, mahihirapan ka. Pero kung gabay mo na yung trabaho na yon, napaka-basic lang. Kung marunong ka gumawa ng technique, marunong mo kang bumili sa kilos mo, basic na lang yon sa katagalan ng trabaho mo. At kung ilang oras kami nagtatrabaho is 12 hours kami nagtatrabaho. At yung 12 hours na yon, meron kaming break na 2 oras, which is lunch break yun. Bawas kami doon ng 2 oras. So, sa isang araw ng duty, meron na kaming fixed dyan na overtime na 2 oras. So, ang day off din namin is once a week. So, yun lang ang ating masagot sa mga tanong dyan. Sana napanood nyo to, ang sagot ko sa mga tanong nyo. So, yun, kung flexible ka, anak nga trabaho, kung flexible ka dat, pwede ka nang mag-apply dyan bilang isang nursing aide sa nursing home. Kasi kailangan talaga din mahaba yung pasensya mo pag nandoon ka sa nursing home. Kasi kailangan mong pagmasdan yung ugali ng mga pasyente mo. At doon sa mga pasyente rin na mga masiselan, dapat maingat ka sa mga balat nila kasi meron talagang mga balat na kunting ganyan mo lang, napupunit na yung mga balat, napakaselan, napakanipis yung balat nila. So, dapat mapagmasid ka dyan sa paggalaw mo sa kanila, pagpalit mo ng diaper, dapat maingat ka. Pero pagdating mo doon, tuturuan ka naman, may magtuturo naman sa'yo kung anong dapat mong gawin. Pero pagmasdan mo yung mga pasyente mo, ang bawat nature ng pasyente mo, kasi merong mga pasyente nga mga pasaway, so asanayin mo yung sarili mo sa kanila. Dapat mahaba yung pasensya mo. So, yun lang ang ating mga sagot. Maraming salamat sa inyong lahat.